Nakakatuwa lang makita, no, yung mga tanim mo na unti-unti na namumunga. Dito lang yan sa bakuran namin. Pag kayo may mga ganito, bakanteng lupa, mayroon kayong maliit na bakuran, mainam na tamnan nyo rin ng mga gulay. Ayan o, kasaba. Tsaka meron akong tinanim dito na rambutan. May rambutan kasi yung kapitbahay namin dito. Yung mga buto, itinanim ko nakaraan. Nakakatuwa lang, no? Meron din kami ritong kamoteng kahoy naman to. Pero wala pa atang laman ito kasi ilang buwan pa lang itong naitanim. Nakakatuwa lang, oh. Yung mga kasaba na itinanim ko nakaraan. Saka, kadyos. Mas nakakatipid ka kung may mga tanim ka gaya nitong mga sili. Oh. Meron rin ako ritong saging na yung hiningi ko dun sa kaklase ko dati. Ayan. Meron na siyang dalawang punla. Ayun pa isa. Ayan. Nakakatuwa. May tanim din akong, ayan, pinya. Dito talaga ako sa kasaba natutuwa. Ayo. Ayan. Ilang buwan pa. Makakaani na ako nito. Pero marami-rami ito eh. So yun lang. <laughs> Nakakatuwa lang makita. Meron din akong dito oh, may tanglad. Duro manok mo la, no? Duro manok mo? Ay, dumauran. Eh, de.
So yun lang. <laughs> Yun lang for today's video. Ang kalabasa.